Ito na mga kababoy, nalagyan na natin ng ano, simento. So, bali yung sukat nito, kung sa metros, yung ano natin, pagbilang. Ito sa kabila, 2.5 meters. Tapos dito sa harap, 5 meters. Yan. Tapos dito naman kay Joanna, itong kulungan ni Joanna para sa inahin natin. 2.5 din dito dun sa gilid kasi same dun sa gilid. 2.5 yan pa ganyan. Tapos yung dito naman sa harap, 2 meters. Dito. So, dyan, galing dyan sa poste hanggang doon sa pangalawang poste. So, 5 meters yan. Tapos 2.5 naman doon sa gilid. So, yan yung size. Ito, magkakasya dito yung 12 heads na baboy. Tapos, ikutin naman natin dito sa likod mga kababoy para may idea din kayo. So, ito yung lagayan nila ng painuman natin, tubig. Tapos, yung drinker nila, ay, tawag niyan, yung nipple nila. Dalawa sa baba, pag mga biik pa sila. Tapos, dalawa din dito sa taas. Ayan, pag malalaki na sila. Tapos, isa lang yung container niyan. Oh, ito, dalawa yung ano nila dito. Hose. Ayan. Ito yung para sa biik pa sila dito sa baba. Tapos pag malaki na, dito na sa taas. Tapos dito din sa kabila. So, dalawa-dalawa yan. Para hindi sila mag-agawan. Ito naman ang painuman ni Joanna. Ayan. At yung ano, idea din to sa inyong mga nanonood na kung yung ano namin, septic. Kung may PVC, para yan doon sa pinaka-septic talaga. Tapos yan dyan, yung maliit, sa tubig. Magwalis kami, papunta sa septic, i-close namin to dito. So, mangyayari, mapupunta yung septic. Tapos pag matapos na namin mawalis yung ano, i-close na namin to. So, papunta na naman sa ano, dito sa maliit yung para sa tubig hanggang sa ang labasan naman yung tubig na yan doon. Ay, doon kung nakikita nyo, kung may tubig doon. Nandun yung kanal namin. Nandun, yun. Doon yung kanal namin. So, doon lalabas lahat ng dumi. So, maglilinis na kami ng aming mga alaga, maglilinis ng kulungan, magpapaligo. So, lahat wash out yan papunta doon sa kanal. So, ito yung kanal mga kababoy, yung ano, yung tubig na galing doon sa kulungan natin. Ayan, doon yung kulungan natin. So, papunta yan dito yung tubig na lalabas sa kanal. Hanggang dyan, yan. Ano naman to? Malaking butas to mga kababoy. Dito naiipon lahat ng tubig.
Habang wala pa yung mga biik natin, pinataasan ko muna. So, ngayon, ready na yan. Tapos na yan mga kababoy. So, ready na yung ating pakainan. At pati yung buong kulungan, nilinis ko na rin to kanina. Ni-brush ko na yan. Kaso hindi talaga matanggal-tanggal yung mga itim-itim na ganyan. Pati itong ano nila, itong galon para sa kanilang tubig, nilinis ko na rin yan. At nagpabili na rin ako nitong nipple nila. Kasi pag bagong bili na biik, etong mga luma, hindi ko na yan gagamitin. Bibili na lang ako ng bago. Bukas makukuha na yung siyam natin na biik, yung bago nating aalagaan para sa ating third batch na fattening. At dito sa kabila, dito si Joanna, 63 days na siyang buntis ngayon, mga kababoy. Ito si Joanna. Magsasampung buwan ngayong October 11. 10 buwan siya. Simula ng pinanganak, kasi pinanganak ko siya ng December 11. So, yun lang ang update natin sa size ng ating kulungan at yung idea na i-share ko sa inyo tungkol sa aming septic at itong bago naming pakainan para sa ating bagong fattening. So, bago magtapos ang lahat, isa-shoutout ko muna si SESST Farm. Salamat at nakarating ka dito sa aking YouTube channel na Lyn promDi at sa lahat ng mga bagong subscribers at sa mga nanonood ngayon, salamat po sa inyong lahat. Patuloy niyong sinusuportahan yung channel ko. So, salamat ulit. Happy farming, mga ka-backyard hog raiser.